Hi guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo at ako'y magluluto ng piniritong espada sa aking almusal. Pero bago ang lahat tayo magsimula, mag-intro muna tayo. Okay, bye-bye muna. Hi guys, good morning. Ako'y nagluto ng pirito. Pirito ako ng espada. Yan, at akin munang bibilingin. Para ulam ko sa aking umagahan. Ayan o, pula na. Okay, bye-bye.
A few moments later.
Ayan guys, luto na. Hahanguin. Ayan. Diba? Sarap nito ulam. Pirito. Piritong espada. Aray ko. Tumalsik pa. Ayan. Okay. Ito lang, salang naman tayo. Ito pa. Ayan, oh. Okay. Bye-bye.
A few moments later.
Yan guys, akin na naman ito baliktarin. Yung aking isinalang. At ay, <laughs> mapula na yung ilalim. Ayan. Baliktarin ko na naman. Para mamaya, hanguin na naman natin ulit. Okay. Thank you very much. Bye-bye ulit.
A few moments later.
Ayan, dahil sa luto na ulit, oh, maghango na naman tayo ng naman. Apat na piraso. Ating hahanguin. Yan, puro lang ito pirito hanggang sa matapos ang ating pinipirito. Ito, last na nasalang. Ay. Oh. Yan. Okay, bye-bye ulit.
A few moments later.
Yan guys, hanguin ko na. At luto na lahat ang aking piniritong espada para sa almusalan ko at tanghalian at hapunan. Ayan. Okay, thank you very much sa lahat and shout out all sa aking mga viewers at silent viewers, at ito na po ang aking naluto. Okay, thank you very much. Bye bye.